Kung narating mo ito, hindi ito isang aksidente. May dahilan kung bakit ginabayan ng uniberso ang iyong mga hakbang patungo sa mensaheng ito. Alam ng Diyos ang mga sugat na hindi mo ipinapakita. Bumulong ang mga anghel na tagapagbantay ng iyong pangalan, at kaya't naririnig mo ito ngayon. Huminga ng malalim. Pumikit ng isang saglit. Dama mo ba ang pintig sa iyong dibdib? May isang bagay na nais maunawaan, isang katotohanan na nais pakinggan. Mula saan mo pinanonood ito ngayon? Ilagay sa mga komento. Dahil, maniwala ka, dinala ka ng uniberso dito para sa mas malaking layunin. May isang presensya na nabubuhay pa rin sa loob mo. Isang alaala na hindi kumupas kahit lumipas ang panahon. Ang taong iyon, siya na nadarama ng iyong puso kahit sa katahimikan, ay may puwang pa rin sa iyong panloob na uniberso. Maaaring pinilit mong kumbinsihin ang iyong sarili na nagtapos na ang lahat sa pagdaan ng panahon. Maaaring inulit-ulit mong sabihin sa iyong sarili na lumipas na ang lahat. Ngunit may mga sandaling nagbabago ang direksyon ng hangin at hatid nito ang alingawngaw ng isang bagay na matagal na. Gaya ng saradong bintana na hinahayaang makapasok ang liwanag. Gaya ng isang matagal ng tugtog na tumutugtog ng hindi iniimbitahan. Ang koneksyon na yon ay hindi nawala, nagbagong anyo lamang. At, ngayon, habang naririnig mo ang mensaheng ito, ipinapakita ng uniberso na may nangyayaring sa katahimikan, isang bagay na maaaring hindi mo makita, ngunit nararamdaman mo doon sa kalaliman. Pinagmamasdan ng taong iyon, kahit mula sa malayo, ang paglalakbay ng iyong paggaling. Nakikita niya ang muling pagningning ng iyong liwanag. Napapansin ang lakas na sumisibol kapag ngumiti ka, kahit pagod. At sa loob niya, may gumagalaw isang bitak, isang pangungulila, isang pagsisisi na tinangka ng pagmamalaki na itago. May sariling paraan ang Diyos upang ipaalam ang hindi nakikita. At minsan, ang tila katapusan ay isang pansamantalang paghinto lamang. Isang paghinto upang matutunan ng bawat isa ang mga aral na hindi naituro ng pagmamahal. Nadama mo ang kawalan. Nadama mo ang katahimikan tulad ng pagbabadyang lamig. Ngunit natutunan mo ring yakapin ang sarili. Ang alagaan ang sarili ng hindi umaasa sa presensya ng iba. At sa eksaktong kilos na yon nagsimulang kumilos ang sansinukob. Ang taong ito, nang makita ang iyong paggaling, ay nakaramdam ng isang salaming nabubuo sa harap niya. Dahil ang TunayNaPagIbig, ang nanggagaling sa kaluluwa, ay hindi nawawala kapag ang isang tao ay umalis. Nagbabago ito ng anyo. Nagtuturo ito sa pamamagitan ng distansya. Nagiging aral, pananabik, alaala na nagbibigay liwanag. Ipinapakita ng mga tagapagbantay na mga anghel na habang ikaw ay nagre-renew, ang taong ito ay humaharap din sa mga anino. Ang katahimikan na iyong naramdaman ay hindi kabaligtaran, ito ay pagtawid. May takot, may pagkakasala, may kalituhan. Ngunit mayroon, higit sa lahat, pakiramdam. Hindi palaging magkasabay maglakad ang mga kaluluwa sa parehong panahon.
May mga kailangang mawala upang magtagpo ulit, nang may mas malaking katotohanan, mas mataas na kamalayan. At nandito ka na sa puntong ito ngayon, nasa kalagitnaan ng isang tahimik na pagsisiwalat. Inaayos ng sansinukob ang mga piyesa. Ang enerhiyang tila natutulog ay nagsisimulang magising. May isang ang bagay na inaayos, dahil nagbago na ang iyong liwanag, at lahat ng nakatakda sa iyong kapalaran ay nagsisimula ng kilalanin ang daan pabalik. Napansin mo na ba ang mga palatandaan? Mga panaginip na tila napakatotoo. Mga musika na biglang lumilitaw at eksaktong nagsasalaysay ng nararamdaman mo. Mga mensahe na dumaraan sa iyong araw at humahaplos sa iyong puso na tila ba'y tugon. Ang mga ito ang mga bulong ng Diyos na nagpapaalala sa iyo na walang nagkataon lamang. Nararamdaman ng kaluluwa ng taong ito kapag iniisip mo siya. At nararamdaman mo kapag naaalala ka niya. Kahit hindi binibigkas ang mga salita, ang enerhiya ang nagsasalita. Ang espiritual na pagtingin ay nagkakakrus kahit na ang layo ay libo-libo mga kilometro. Mayroong isang bagay na lubos na maganda sa pagmamasid ng muling pagsilang ng isang taong minahal natin noon. At nakita ito ng taong ito sa iyo. Napansin kung gaano ka lumago, gaano ka naging buo, at gaano mo natutunang ngumiti kahit na ikaw ay umiiyak. At ang paglago na iyon ay nagdudulot ng halo-halong damdamin sa kanya, paghanga, panghihinayang, pagnanais. Parang isang bagay na akala niyang nawala na ay buhay pa pala sa ilang bahagi ng panahon. Maaaring hindi mo alam, ngunit ang taong iyon ay nag-isip tungkol sa iyo sa mga pinakatahimik na sandali ng araw. Kapag lumulubog ang araw at bumabagal ang mundo, may isang alaala na nagpupumilit. Isang alaala na hindi mabura kahit na sinusubukang burahin. Sapagkat ang totoong pag-ibig ay hindi sumusunod sa orasan ng tao, sumusunod ito sa banal na panahon. At sa mismong sandaling ito, habang naririnig mo ang mga salitang ito, may isang bagay na gumagalaw na enerhiya sa pagitan ninyong dalawa. Parang isang sinag ng liwanag na hindi nakikita ng mga mata, ay nagsisimulang mag-vibrate muli. Ipinapakita ng mga anghel na tagapagbantay na may natututunan na tapos na. Ang mga anino na bumabalot sa puso ay nagsisimulang mawala. At ang dating distansya ay nagiging isang espasyo para sa pag-unawa. Kailangan mong mawala upang mahanap muli ang iyong sarili. Ang taong iyon ay kinailangang mawala ka para maunawaan ang halaga ng kung ano ang meron noon. At ganito ang paggawa ng Diyos, binabago ang kawalan sa karunungan at sakit sa muling pagsilang. Kaya't huwag mong tingnan ang nakaraan bilang isang pagkakamali. Tingnan ito bilang isang landas ng paghahanda. Lahat ng iyong naranasan ay buto. At ang bawat buto, kapag tila namamatay sa lupa, ay talagang nag-ugat. May bagong yugto na ipinanganak.
Isang yugto kung saan natututunan ng puso na magmahal ng mas mahinahon, mas mature, mas totoo. Ang hinihingi ng sansinukob sa iyo ngayon ay ang pagsuko. Hindi sa iba, kundi sa iyong sarili. Pagpapasa sa pananampalatayang ang lahat ng itinadhana para sa iyo ay makakasumpong sa iyo, sa tamang oras, sa tamang paraan, sa daan ng kapayapaan. Maaaring tinatanong mo ang iyong sarili, mayroon pa bang natitira sa pagitan namin? Nararamdaman pa rin kaya ng taong iyon ang nararamdaman ko? At ang sagot na ibinubulong ng sansinukob ay, may isang bagay na hindi kailanman nawala. Ngunit bago muling matagpuan ang iba, kailangang matagpuan mo muli ang iyong sarili ng buo. Dahil ang totoong pag-ibig ay hindi ipinapanganak mula sa kakulangan, ipinapanganak ito mula sa kabuuan. At ang kabuuan na iyon ay ngayon namumukadkad sa iyo. Nararamdaman mo ba ito? Ang kapayapaan na nagsisimulang pumalit sa pagkanerbiyos? Ang kumpiyansa na dumarating ng walang paliwanag. Ito ay tanda na ang Diyos ay kumikilos. Na ang hindi nakikita ay tahimik na nagtatrabaho para sa iyo. Hindi ka nawala. Ikaw ay nagmature na. At kahit na mayroong pangungulila, ito ay may bagong kahulugan ngayon, ang pag-alala na ikaw ay may kakayahang magmahal ng malalim, at iyon ay isang biyaya, isang lakas, isang liwanag. Ipinapakita sa iyo ng panahon na walang nangyari ng walang dahilan. Lahat ay may layunin. At ang layunin ng muling pagkikita, kahit na hindi pa nangyayari, ay ang paglago ng dalawang kaluluwang kasangkot. Kaya, huwag matakot sa katahimikan. Huwag matakot sa paghihintay. Ang katahimikan ay kung saan mas malakas ang tinig ng Diyos. At ang paghihintay ay kung saan nalilinis ang pagmamahal. Dinala ka ng Diyos dito upang ipaalala na walang kalungkutan kapag lumalakad ka na may pananampalataya. Ang uniberso ay binabalot ka ng mga palatandaan. Napapansin mo ba ito? Isang numero na paulit-ulit. Isang pabango na sumisibol ng walang dahilan. Isang alaala na nagpapainit ng dibdib mula sa wala. Ito ay mga espiritual na paghipo na nagpapatunay na ang koneksyon ay umiiral pa rin, ngunit sa ngayon, ito ay mas espiritual kaysa pisikal. At ito ay maganda dahil ang espiritual ay hindi kailanman namamatay. Kaya magtiwala. Huminga. Ang paggaling na iyong nararanasan ngayon ay hindi katapusan, ito ay panimula. At may mga mata sa isang lugar na nakatingin sa iyo na may pagmamahal. Isang tao na yumuyuko sa katahimikan, na may pusong nakahilig, nararamdaman ang epekto ng iyong muling pagsilang na liwanag. Nararamdaman mo ba ito? Ito ang pagmamahal na nagpapakita sa isang bagong paraan. Ang pagmamahal na hindi humihingi, hindi nagagalit, kundi kinikilala lamang. At sa hulihan, alam mo, ang kwentong ito ay hindi pa tapos. Ito ay dumaraan lamang sa tamang panahon upang mamulaklak ng mas totoo. Pero bago ang kabuuang liwanag, may bigat na dumarating. At iyan ang nais pag-usapan ng mga anghel ngayon.
Dahil may isang punto na masakit pa rin. Isang punto na hindi pa lubusang naghilom ng katahimikan. May mga araw na mabigat ang dibdib. Mga araw na tila nakikipag-usap ang puso sa anino ng alaala. Ang taong ito ay lumayo at iniwan ng kawalan ang mga bakas. Marahil walang pamamaalam, walang paliwanag, walang bakit na nagwakas sa siklo. At ang pinakamahirap ay hindi ang mismong pag-alis, kundi ang kawalan na naiwan. Ang puwang na dati ay may presensya, ngayon ay puno ng mga tanong. Naranasan mo na ba ito? Ang halong ito ng pangungulila at kalituhan, kung saan ang pagmamahal ay tila buhay pa pero hinihingi ng realidad ang pagkalimot. Nandyan mismo ang tunggalian, sa pagitan ng pagnanais na bumitaw at ang hindi kakayanan. Sa pagitan ng pagsisikap na magpatuloy at ang pakiramdam na may isang bagay pang buhay, kahit nakatago. Ipinapakita ng uniberso na ang taong ito ay hindi umalis dahil sa kawalan ng damdamin. Mayroong takot. Mayroong pag-aalinlangan. Mayroong isang panloob na labanan sa pagitan ng nararamdaman at ng pinaniniwalaang nararapat. At kapag mas malakas ang takot, ang puso ay tumatahimik. Ang katahimikan ay nagiging kalasag. At ang distansya, kanlungan. Ngunit ang kanlungan na ito ay hindi nagdudulot ng kapayapaan. Nagdadala lamang ito ng pinatagal na pangungulila. Nagdadala lamang ito ng etyo ng mga hindi nasabi. Sa loob ng taong ito, mayroong napakanipis na pagsisisi, halos hindi nakikita, pero naroon. Ito'y parang aninong sumusunod. Isang alaala na hindi lumilisan, kahit pa ang panahon ay subukang burahin ito. Pinapayagan ng Diyos ang katahimikan upang linisin ang pagmamahal. At minsan, masakit ang paglilinis na ito. Masakit dahil kinakailangang tumingin sa loob, kilalanin ang mga pagkakamali, aminin ang takot. At ang taong ito, sa mismong sandaling ito, ay dumadaan sa prosesong ito. Habang ikaw ay nagpapagaling, siya ay sinusubukang intindihin ang nararamdaman. May isang espiritual na puwersang humihila sa dalawang landas para sa muling pagtatagpo ng kaluluwa, ngunit ang tagpong ito ay magaganap lamang kapag may katotohanan. Hindi nagkakaisa ng uniberso ang mga taong nasa anino pa, pinagsasama ito ng mga natuto na mula sa anino. Kaya't ang yugtong ito ng paglayo ay kinakailangan. May pangungulila. May pagnanais na bumalik. Ngunit bago ang anumang hakbang, may panawagan upang unawain kung ano talaga ang mahalaga. Naranasan mo na bang maramdaman na may lumayo dahil sa takot at hindi dahil sa kawalan ng pagmamahal? Kasi ito mismo ang ipinapakita ng uniberso ngayon. Ang taong ito ay hindi tumakas mula sa iyo, tumakbo siya mula sa kanyang sarili. Tumakbo siya mula sa nararamdaman dahil ang pagmamahal ay nangangailangan ng kahinaan. At hindi lahat ay kayang harapin ang kahinaan na ito. Ngunit hindi nakakalimutan ng puso ang totoo. Kahit lumipas ang panahon, may mga alaala na nagpupumilit umusbong. At ang uniberso, pasensyoso, naghahanda ng sandali kung kailan lahat ay magkakaroon ng kahulugan. Samantala, kailangan mong magtiwala.
Magtiwala na bawat luha ay may dahilan. Magtiwala na ang katahimikan ay isa ring sagot. Magtiwala na ang pag-ibig, kapag tunay, ay bumabalik sa anyo ng kapayapaan at hindi ng sakit. Pinapatnubayan ng Diyos ang kwentong ito sa paraang hindi kayang intindihin ng isipan, pero nadarama ng puso. At ang damdaming iyon ang nagpapatibay sa iyo kahit walang paliwanag. Ikaw ay hinuhubog ng pananampalataya. At ang taong iyon, ganoon din parehong natututo, mula sa magkaibang panig, ng wika ng matured na pag-ibig. Walang nawawala sa nagmamahal ng totoo. Mayroon lang natutunan. At ang natutunan ay ang lupaing tinutubuan ng mga muling pagkikita na nakatadhana. Kaya, pahintulutan mo ang iyong sarili na magpahinga sa tiwala na hindi nagkakamali ang uniberso. Ang iyong mga anghel na tagapagbantay ay malapit, hawak ang mga hindi nakikitang bahagi ng bigkis na ito. Kahit hindi makita ng mga mata, ang hindi nakikita ay patuloy na nagtatahi ng tamang muling pagkikita. Ang oras sa langit ay iba sa oras sa lupa. At ang oras ng puso, lalong higit pa. Ikaw ay pinaghahandaan para sa darating. At ang taong iyon, ganoon din bawat isa, sa kanya-kanyang paraan, tumatawid sa disyerto na naghihiwalay sa kayabangan at sa kababaang loob. May paparating na pagbabago. Isang bagong siklo ang nalalapit. Isang bagay na itinitiyak ng uniberso na maidarating, at ang kwentong ito na tila natigil ay muling isusulat gamit ang bagong mga salita, mas matured, mas maliwanag. Pero ito-ito ang ihahayag sa susunod na bahagi. Huminga ng malalim. Dama mo ba ang panginginig na ito? Iba ang uniberso ngayon. May hindi nakikitang bagay na gumagalaw ng tahimik. Ipinapakita ng mga anghel na tagapagbantay ang hibla ng liwanag na nag-ugnay sa dalawang puso na patuloy na nagkikilala, kahit malayo. Iniisip ka ng taong iyon ng higit sa inaamin niya. Iniisip kapag natatapos ang araw. Iniisip kapag may magandang nangyari at gusto kang ikwento. Iniisip kapag sinusubukan kang limutin at hindi magawa. May isang bagay na hindi nabubura ng oras. Isang sariwang alaala na patuloy na kumikislap kahit nasa ilalim ng anino. At ngayon, sinisimulan ng uniberso na muling buhayin ang natutulog. Dama mo ba? Ang magaan na kilabot na ito, ang katahimikan na biglang dumadalaw. Ito ay sagot. Ito ay ang hindi nakikita na nagsasabi sa iyo na walang nawala. Hinahanda ng Diyos ang isang bagay. Hindi isang nagmamadaling pagbabalik, ngunit isang muling pagkikita na may layunin. May tamang oras na hinahabi, tahimik, paisa-isa. Habang ikaw ay muling binuo, natutunan ng taong ito na tumingin papaloob. At sa pagkakita sa iyong muling pagsilang, mayroong isang bagay sa loob niya ang nabasag.
Pride, marahil. Takot, sigurado. Ngunit pati rin ang katahimikan na nagsisimulang matunaw. Ipinapakita ng uniberso ang mga senyales, mga musikang nagsasalita para sa iyo, mga pangalang bumabalik, mga panaginip na tila totoong-totoo na palpitating ang puso. Ito'y mga paalala na ang ugnayan ay umiiral pa rin. Hindi bilang isang kulungan, ngunit bilang isang pag-aaral na pinabanal ng panahon. Napansin mo na ba na ang TunayNaPagIbig ay hindi nawawala? Nagbabago lamang ng anyo hanggang sa matagpuan ang tamang sandali upang mamukadkad. Sabi ng mga anghel, ang panahon ng paghihintay ay ang panahon ng pagpapagaling. Ngayon handa na ang puso. At ang taong ito ay nagsisimula na ring maramdaman ang tawag na ito. Ngunit kalma lang. Huwag madaliin ang hinahabi pa ng kalangitan. Ang tunay na bagay ay dumarating na walang ingay, puno ng kapayapaan. Pinag-isa ng Diyos ang mga hinog na ng magkahiwalay. Ang uniberso, matiisin, ay inaayos ang mga hangin. Naniniwala ka ba na nagsasalita rin ang katahimikan? Nagsasalita ito. Nagsasalita sa pamamagitan ng mga vibrasyon, mga intuitions, mga pagkikitang tila aksidente, ngunit plano ng Diyos. Kaya, magtiwala. Kumikilos na ang hindi nakikita. Nakita na ang pagpapagaling. Ang kwento ay humihinga pa, ngunit ngayon, humihinga ng liwanag. Pikit mga mata. Dama ang presensya ng Diyos sa paligid mo. Dama ang pagmamahal na, kahit tahimik, ay hindi kailanman iniwan ka. May sagradong nangyayari, ang muling pagkikita ng mga kaluluwang naghanda upang magmahal sa bagong paraan. Pinatnubayan ka sa disyerto upang matuklasan ang iyong lakas. At ang taong ito, sa pagkakita sa iyong pamumukadkad, ay natutunan na ang pag-ibig ay hindi naglalaho, nagbabago lamang. Ipinapakita ng uniberso ang isang eksena, dalawang landas na isang araw ay nagkrus, naghiwalay, ngunit ngayon ay muling nagkakalapit ng dahan-dahan. Sa gitna may liwanag. Hindi na ito ang dating pagmamahal. Mas hinog na, mas kalmado, mas totoo. Natuto kang magmahal ng hindi nawawala ang sarili. Maghintay ng walang sakit. Magpatawad ng hindi nawawala sa sarili. At ito ang tunay na espiritual na tagumpay. Walang distansya ang nagbubura ng totoo. Walang katahimikan ang walang laman kapag ang puso ay may pananampalataya. Walang anino ang walang hanggan sa harap ng liwanag ng pag-ibig na ginagabayan ng Diyos. Ikaw ang liwanag na yon. Liwanag na nagniningning kahit sa mga pahinga. Liwanag na nagpapagaling ng walang paghihiganti, na nananalangin sa halip na maningil. At ito ang liwanag na ngayon ay humihila pabalik ng lahat ng bagay na umaalingawngaw sa parehong dalas. Walang kailangang puwersahin.
Alam na ng iyo ang landas pabalik. Hindi nakalimutan ng Diyos ang ipinangako niya sa iyong puso. Kung ang pag-ibig na ito ay itinanim niya, ito ay mamumunga kapag ang lupa ay handa na. Kaya magpatuloy sa kapayapaan. Magpatuloy sa pananampalataya. Dahil ang uniberso ay gantimpalaan ang nagtitiwala sa di nakikita. Bulong ng mga anghel, hindi pa tapos ang kwento. Kailangan lang huminog. Ang sakit ay naging karunungan. Ang pangungulila naging panalangin. At ang muling pagkikita naging pangako. Ikaw ay inoobserbahan habang iniinda mo ang proseso ng kagalingan. At sa pagtingin sa iyong lakas, may isang tao na yumukod sa loob. Hindi dahil sa kahinaan, kundi sa pagkilala. Ang kanyang puso ay sumuko sa liwanag na minsang sinubukan niyang kalimutan. Ito ang tagumpay ng kaluluwa, magmahal at manatili sa kapayapaan. Binubuksan na ng uniberso ang mga landas. Nakangingiti ang Diyos. Dahil ang pag-ibig na pinagdudugtong ng Diyos, walang distansya ang makakapaghiwalay. Huminga. Dama ang gaan. Sinisimulan na ang susunod na pahina. Kung dumating sa iyo ang mensaheng ito, iyon ay dahil gusto ng uniberso. Walang anuman dito ang nagkataon lang. Lahat ng narinig mo ay sagot. Ngayon, sabihin mo sa akin sa mga komento, anong salita ang pinakanakaantig sa iyo mula sa mensaheng ito? Minsan, isang salita lamang ang nais gamitin ng langit upang kumpirmahin ang isang bagay sa iyong puso. At isang bagay pa, naniniwala ka ba na ang katahimikan ay nagsasabi rin? Dahil, madalas, sa katahimikan ay naghahayag ang pag-ibig ng mas matinding katotohanan. Kung niyakap ka ng mensaheng ito, mag-iwan ng like. Ang simpleng pagkilos na ito ay makakatulong na iba pang mga kaluluwa ay makahanap din ng kasiyahan dito. Ibahagi ito sa isang taong kailangang maalala na hindi nakakalimutan ng Diyos ang pusong nagmamahal ng tapat. Maaaring ito ay isang kaibigan, isang kapatid, isang tao na nag-aalinlangan ngunit naniniwala pa rin sa pag-ibig. At kapag gusto mong patuloy na makatanggap ng mga mensahe na ganito, puno ng pananampalataya, pag-asa, at mga paghahayag ng uniberso, mag-subscribe at i-activate ang kampanilya. Sa ganoong paraan, bawat bagong mensahe ay darating sa iyo sa tamang oras. Huminga ng malalim ulit. Magpasalamat. Dahil ang darating ay napakaganda upang mabigla. Ang mga anghel na tagapagbantay ay bumabalot sa iyo ngayon ng isang manta ng liwanag. Hawak ni Diyos ang iyong kamay at binubulong, ang para sa iyo ay paparating na. Sa tamang oras. Sa perpektong paraan. Isulat sa mga komento, nagtitiwala ako sa panahon ng Diyos. Ito ang iyong espiritual na password. Ito ang iyong deklarasyon ng pananampalataya. At tandaan, walang distansya ang nagbubura ng kung ano ang totoo. Walang katahimikan ang walang laman kapag may kumpiyansa ang puso. At walang tunay na pagmamahal ang nakakalimutan ng Diyos. Tagapangalaga ng salita.